Hello mga ka-friendship and sisi! For today's ganap, tara, manglaag na punta! O, oh, di ba? Oh. Kasi na-bored ang mga person sa Mansyones one zero five na pag-isipan namin gumala sa isang mall dito sa Dubai. O, di ba? Pero pumunta ko muna kami doon sa isang station at doon kami sumakay ng taxi. Kaya alam niyo na, rush hour, ang daming tao at napaka-traffic. So, ma, ano, advance mag-isip ang mga person. So pumunta kami muna ng isang mall at doon kami sumakay ng taxi para at least medyo konti na lang yung pagbayaran namin sa taxi. O yun na nga, sumakay na kami ng taxi at yun, at nakaabot na rin kami sa Festival Mall. O, di ba sa mga friendship and sisi, actually, um, uh, this is my second time na ano, napunta dito sa mall na to kasi nga malayo nga to sa bahay namin at saka ayoko din tong mall na to kasi medyo maluwag at malaki. So ayoko yung ayoko yung hindi ko memorya yung mall na pinupuntahan ko kasi mawawala ako kung saan pupunta dito, saan store na ganito, ganyan, ganyan. O di ba pagpasok mo yan, ang ganda talaga ng ano, ang ganda ng uh, mga selling nila, pero ang bubungad talaga sa iyo pagbaba mo ng taxi ay yung Hard Rock Cafe.
Kaya nga, wala pang ano, ilang araw pa.
O di ba sino nakapasok diyan? Ako, hindi pa ako nakapasok sa cafe na yan. O yan, pumunta kami doon sa may fountain side nila. O ayan, o di ba? Umikot muna ako para kayo makita ang area nila sa fountain side. O, dati kasi yung nakita ko dyan is grassy yan, may grass grass. Ngayon, wala na kasi semento, naka-tiles na. At sabi ko nga, gusto kong sumakay doon sa may train train. At yun, nakita ko din tong mga parang tao-tao, ba tao-tao, di ba? At saka nakita ko din tong library, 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 yun yung parang aklat. Sabi ko nga, gusto ko din pumunta dyan one day para sabihin na napaka-bookworm natin. At hmm, biglang, biglang nag-show agad yung fountain na wala lang pasabi. O kaya hindi ako nakapag-ready na i-ready yung camera ko, kaya bigla na lang ganon. At saka ang ikli lang ng fountain show nila this time. Parang ano lang ata, parang isang minuto lang ata yan, kaya bigla-biglang. Sabi ko, dali-dali akong kumuha ng video at pumusing-pusing para at least man lang may nakita ako. Pero actually maraming uh, show dito pag ibang araw. Pero this time, parang konti lang, yun lang, ang bilis-bilis lang. Hindi katulad ng sa Dubai Mall na every thirty minutes may fountain show. Dito is parang wala lang, pag feel lang siguro nila. But anyway, maganda din naman yung show nila. Ayan, umikot pa ako ulit. Sabi ko nga, hmm, tingnan natin. At ang panahon dito ngayon, medyo malamig-lamig na. So, pwede nang gumala at lumalabas ng bahay. So, by next month, hmm, malamig na talaga. At yan, nakita ko din yan. May lidlat yan. At ang sabi, tingnan nyo, basahin nyo. Oh, Are you ready to see monkeys everywhere? Napaka-ready ko na po makita, makakita ng monkey kasi ang nagsalita ngayon ay isa na ring monkey. O, di ba? Huwag na kayo maghanap ng monkey kasi paghaharap din naman kayo ng salamin, makakita din kayo ng monkey. Mm, ayun ang mga friendship. O siya siya, pagpatuloy namin yung galang-gala namin dito. Lang umikot-umikot lang kami dito sa killing the time, parang ganyan. Minsan talaga sa buhay natin na parang mababagot tayo sa bahay natin. Gusto lang natin gumala at lumabas kahit walang bibilhin. Patingin-tingin lang, patingin-tingin lang, or kaya window shopping, window shopping, siya lang naman ang term, di ba? Kaya ayun. At saka konti lang tao this time. Sabi ko, ay wala masyadong ano, wala masyadong nahagip sa camera, which, which mas maganda. At saka maraming shop dito, sabi ko, nakakapagod naman dito magtrabaho. Uy, walang customer, di ba nakakatakot? Ayan, pumunta naman ako sa sapatusan na yan. At saka maraming sale sapatos na yan na area na yan. At saka sa tindahan na yan, sabi ko naman sa sarili ko, hmm, gusto ko sanang bibili ng bag at mga sapatos, pero sabi ko, ay, hindi pa pala ako magbakasyon. Hmm, hintayin nyo, pag ako'y magbakasyon, talagang mula ulo hanggang paa, bago yan, chika lang. Ah, di ba? O, di ba? Ang ganda talaga ng bag nila, lalo na yung may pagka-goldie or orange thingy. O, ganyan. After na pagod ang mga friendship niyo, pumunta naman kami dyan sa may IKEA. O, di ba? Kasi lagi namin nakikita sa IKEA is may, may, may parang snack area sila doon na palaging maraming kumakain. So, gabi na naman yan, yun, pumunta lang kami dyan. Pero, ang nakita namin ito, di ba? Ito talagang display nila na hotdog bun.
Watermelon ice cream.
Tingnan mo mga ka-friendship and sisi, tama talaga kung ano nakalagay sa display, yun din by actual. Kasi nga, ang laki ng hotdog, ang at liit ng bread. Yun ang order namin. O, tinikman ko nga itong potato wedges. Sabi ko, ah, perfect. Masarap siya. Hindi siya dry. Mm. At yan na yung order ko. Chicken, cheese na hotdog. O, di ba? O, sa display, ang laki ng hotdog, which is totoong totoo at mm, talagang kagat, isang kagat or unang kagat mo lang, cheese agad. Kaya ang napaka-yummy, ang sarap-sarap. Sabi ko sa sarili ko, naku, sana ginawa kong dalawa yung order ko kasi literal na bitin talaga ako sa kinain ko kasi ang sarap-sarap talaga, o di ba? Naisipan ko pang i-dip ang, um, potato wedges sa cheese para talagang sabi namin talaga babalik tayo dito isang araw pag may sahod at may pera na. At nabusog na naman kami sa sabihin yun. So naisipan na namin umuwi. Mm, papunta na kami dyan sa may exit. At naggulat kami, nag-book kami ng taxi. Alam nyo ba dito, ang taxi namin ay Tesla. O di ba? Sosyalan kami, naka-Tesla. At sosyalan dito sa Dubai, ang Tesla ginawa lang taxi. O siya siya mga ka-friendship and sisi.
Paano ba, paano pagpunta?
Thank you so much sa panonood, sa pagsuporta. Hanggang sa muli, ingat kayo palagi kung saan man kayo so much. Thank you so much again. O di ba? Sasakyan ng Tesla ang friendship niyo. Ingat kayo. Bye-bye.